Mahal niyo ba kami? Yes!
Yeah,
Dahil mahal na mahal din namin kayo, kaya naman papasayin namin kayo araw-araw.
Yeah.
Basta twelve noon, ibibigay namin sa inyo ang saya na deserve ninyo. At ang naging unang regalo namin sa inyo ay ang Tambalang K D Lex! Bumati muna kayo sa Madlang People, guys.
What's up, Madlang People?
Grabe!
Ah.
Grabe!
Bakit?
Bakit?
Talagang bagay na bagay ang K D Lex.
Bakit?
Kasi nung party ni Vice, dinaanan natin yung N L E X, <laughs> yung S C T E X, yung T-Plex. Ngayon, nandito ang
K D Lex! It's always a good time.
Kaya naman, K D Lex, i-share nyo naman sa amin yung masayang experience nyo sa buhay teatro.
Yes, walang aray sa PETA Theater.
Oo.
Yan.
Congrats, ha?
Congratulations.
Para po sa akin, yung pinaka-paborito kong experience, yung bonding at yung bigayan ng energy at ng power, yung saluhan kasama yung ensemble at yung iba po naming cast members.
Ensemble.
Yeah.
Oh, you're so ensemble.
Oh, thank you. Kasama na ako. I'm so awesome. I love
Just like Bong is very ensemble.
Yo, Ryan, so ensemble.
Oh, ensemble.
Ensemble. Ay! Ng panahon. Ng panahon. Masyado mainit.
Roommate na tayo eh.
Mainit. Kaya ikaw naman, K D.
Uh, para sa akin naman po, it helped me improve as an actor and as a singer. As in, uh, mas na-build ko po yung confidence ko po ano, pagdating sa performance and uh, yun, um, just the arts in general.
Tsaka sa theater, walang take two.
Oh, walang take two. Kailangan talaga perfect. or-
Pero may take three? Wala.
Wala nga po.
Wala ka take two eh. May take three pa.
Joke yun eh.
I mean, sa acting ba, sa acting, when it comes to acting ba, sa film or sa mga teleserye, may difference ba sa, ano, sa theater?
Oo naman po. I think uh, sa pagdating sa camera, dapat mas maliit yung movement mo. Or pag kasi sa theater, hindi kita yung mukha mo masyado. So, mas katawan talaga po siya.
Ah,
Malaki yung movement para kita ng pinakadulo na nanonood
Yes. Mas malaki yung movement. Oo.
Yes, sa camera talaga dapat maliit ang movement.
sa'yo. Yeah, dapat paano may maliit ang
Katulad ng...
Paano dapat?
Ito na, okay na yun.
Ayan, K D Lex, ano naman ang gusto nyo i-share para sa ating madlang people?
Yes, uh, ini-invite po namin kayo ni Alexa sa aming very special concert na Add to Heart this May thirty-one at the Music Museum.
Ticket selling will be announced soon. Malapit na malapit na po yan. Kaya sana po tumutok lang kayo sa Star Magic social media accounts at syempre sa mga social media accounts din po namin ni K D. And we really, really hope to see you there, guys. Add, to, Heart, May thirty-one at the Music Museum.
Add to Heart, Yes.
Showtime family, thank you so much for letting us
Thank you so much, Showtime Fam.
Thanks for dropping by.
uh, promote.
Uy, may bago kang single.
Thank you. Ay, meron.
Yes. Ano, imbitahan mo rin sila.
Ay, thank you po. Uh, yes, I just uh, released A new single a few days ago, Believing in Magic solo version. Ate Karylle, may nakita akong video mo on TikTok na gamit mo yung song ko.
Believing in Magic.
Yeah.